Hindi naman daw bilib ang common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña sa investigasyon ni Senadora Imee Marcos kaugnay sa pag-aresto sa dating Pangulo. Sinabi niya yan kasabay ng ika-isang buwang pagkakadetain ni Duterte sa ICC Detention Center sa The Hague. At live mula sa The Hague, Netherlands, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, pakibigyan nga kami ng update tungkol sa mga naging pahayag dyan ni Honeylet mula dyan sa The Hague.
Ruth, magkahalong tuwa at lungkot ang nararamdaman ngayon ng common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña at anak nito na si Veronica Kitty Duterte. Bukod kasi sa birthday ni Kitty kahapon, isang buwan na nga rin mula nang arestuhin at dalhin dito sa The Hague ang dating Pangulo. Nakisalong mag-ina na sina Honeylet at Kitty sa mga pagkaing inihanda ng mga Duterte supporters sa labas ng ICC Detention Center kahapon. Pa-birthday daw nila ito kay Kitty na nagdiwang ng kanyang ika-21 taong kaarawan. Tanging sayaw lang ang nairegalo raw ni dating Pangulong Duterte sa anak nang bisitahin siya kahapon. Maayos pa rin naman daw kondisyon ni former PRRD na umaasang makakauwi na sa Pilipinas para maipaliwanag daw ng personal ang mga nangyari. Naging emosyonal naman si Honeylet ng pangunahan ng pagdarasal sa labas. Bukod kay Kitty at sa Duterte supporters, sinama rin ni Honeylet sa dasal ang dating Pangulo. Hindi raw nila maiwasang magtanong na kung bakit kung sino pang gumawa raw ng matino sa bansa ay siya pang nakulong ngayon. Kasunod nito, hindi na raw umaasa si Honeylet na may mapapala sila sa ginagawang investigasyon sa Senado sa pangunguna ni Senadora Imee Marcos. Pinuna rin ng common law partner ng dating Pangulo ang kaliwat kanang krimeng nararanasan sa kasalukuyang administrasyon. Narito ang kanyang pahayag.
Hindi ako naniwala sa kanya.
Bakit po?
Tanong siya na ano ba talaga nangyari? Paek-ek na lang nila. Congratulations ha sa Pilipinas. May kinidnap at pinatay na naman. Ganyan ang gusto nyo? Sige, congratulations. Number, di ba nakita mo yung survey sa dalawa sa cities ng Pilipinas ang dangerous place? Congratulations again.
Oo, maraming nangyari, ma'am.
Congratulations, BBM.
Ruth, dagdag pa ng kampo ni dating Pangulong Duterte, hindi raw nila gusto ang kabaligtaran, no, tila kabaligtaran na ginagawa raw ng kasalukuyang pamahalaan na tinutulungan ng mga overseas Filipinos na makauwi sa bansa, lalo na yung mga may kaso, habang ang 80 anyo sa dating Pangulo raw ay pinilit dalhin sa ibang bansa para dito litisin. Ruth?
Mon, may pahayag na nga kaya ang Malacanang tungkol dyan sa mga sinabi ni Honeylet Avanceña?
Yes, Ruth, actually ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, wag daw sanang gawing katatawanan ni Avanceña itong issue nga ng kidnapping. At ang eksakto pa nga niyang sinabi dito, no, dahil hindi naman din daw nila kinongratulate si former PRRD sa EJK di umano nung kanyang administrasyon.
Ruth?
Yan po ang Express Report ni Mon Gualvez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa FrontlineExpress. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.